Hello mga idol, magandang araw po sa inyong lahat at kumusta po kayo?
Sumpay din is dagat ng tubiga.
Ngayon mga idol ay andito po tayo ngayon sa may barangay Bingkungan, Purok Talaba ng Tagum City mga idol. Upang manguha po ng mga isda sa fish pond. Oo mga idol, sa fish pond po kung tatawagin. At ngayon po mga idol ay ngayon po masusubukan ng ating mga kaibigan na tumapak sa napakalapot na lupa upang manghuli po ng mga isda. Gamit lamang po ang kani-kanilang mga kamay. Kahit sa sobrang init po ng panahon ay di naman po kawalan dahil
Ang saya naman po talaga nito mga idol, oh.
oo mga idol, sobrang saya po namin ngayon dito dahil di lang po isa, dalawa, kundi marami po kami.
Ang saya-saya at sobrang nakaka-enjoy. Maraming klaseng isda po yung pwedeng makuha rito.
Basig masukamo di mong naong ha.
Marami pong mga pasayan dito, tilapia, alimango, at kung ano-ano pa mga idol.
Mga tawag gyud mi tanan.
Kung napapansin nyo mga idol ay sa sobrang lagkit po ng lupa na kanilang tinatapakan ay halos di na po maiangat muli po yung kanilang mga paa mga idol. Oh. <laughs> Sa sobrang lapot po yung lupa. Ayan mga idol, oh. Oh. <laughs> Eh. <laughs> Tingnan nyo naman po yung dalawa mga idol, oh. Ayan. Nagtatawanan na lang po yung dalawa mga idol. <laughs>
Nana kay nakuha?
Kung napapansin nyo mga lods ay yung ibang nakuhang medyo malalaking isda ay nahagis po ng may-ari dun sa kabila. Sinisegregate po nila yung medyo malalaki at maliliit. Kaya din po nila ginagawa at kumuhuli po sila ng isda dahil upang mapalitan po ng panibagong isda na maliliit mga idol.
Wala mag.
Kaya pinapapatuyo nila yung lupa.
Oh, ano naman sila.
Yan po yung ginagawa nila. At magantay muli na muling lumaki po yung tubig sa dagat
Dili oh, nangana ra gud oh nawa. Taman ra sa kuan, pagkab.
at nang muling magkatubig po yung fish pond nila at magantay ng 2 to 3 months upang magkalumot yung tubig, saka po nila lagyan ng panibagong isda na maliliit. Yun po yung ginagawa po nila dito sa kanilang fish pond.